House Speaker Martin Romualdez ang issue patungkol sa ugnayan nila ni Vice President Sara Duterte. Anya, nananatiling buo ang suporta niya rito. Dati rin umano siyang campaign manager nito noong 2022
Oh, eto. Ha? Suportado pa rin ni Tamba si VP Sara. Naniniwala kayo, John? Ah. Naniniwala kayo? Ito yung sinasabi ko na sa inyo na huling-huli na ito si Tamba. Kaliwat kanan na, public knowledge na. Kahit si PRRD, alam niya na inaatake yung anak niya. Alam ng tatay kung sino aatake. Tandaan nyo, presidente yung tatay. At syempre, merong ibang nararamdaman ng tatay para sa anak eh. Inaatake mo. Tapos ngayon sasabihin mo, hindi ikaw? Ayan, yan ang ugali ng mga lalaki. Kahit mahuli ka, huwag kang aamin. Yung ganyang style mo, Tamba, style yan ng mga babaero.
National elections, kaya namimiss na niya ang vice-presidente.
Kita mo ka-plastic nito. Hindi, ito lang ha. Okay, sasabihin ko sa inyo. In my opinion, plastic tong tao na ito. In my opinion, ha, ipokrito itong tao na ito. Diretsahin na natin. Ipokrito to. Wala kang magagawa, opinion ko yun eh. Pero siguro, malamang-lamang, yung sinasabi ko, agree ang mga taong bayan dito. Plastic ka, Brad. Ay, plastic ka, speaker. May galangin natin. Plastic ka, speaker. Namimiss mo? O nagseselos ka? Ako palagay ko seloso ito eh. Nakita mo siguro nag-holding hand si Marcos. Di ba may picture sila nag-holding hand sila ni Marcos? May mga ganyan kasing tao. Ha? Alam nyo yan eh. May mga ganyan. Kahit sa magkakaibigan, may yung ano, yung ang tawag namin doon is bakurism eh. Ano naman yung bakurism? Mahilig mang bakod. <laughs> Ba, sa grupo, kahit magkakaibigan kayo, kahit puro lalaki, lalo na kung may lalaki at babae, babakuran niya yung isa. Ha? Type ko yan. Lumayo-layo ka dyan. Ha? Sige, sige, subukan mong lumapit dyan. May ganon. Mahilig. Sharp ako eh. Pagka mahilig, ang tao mahilig mambakod, wala ka na. Etsapuwera kita. <laughs> Bye-bye. Ayoko nang nambabakod na tao. Minsan may mga ganyan tao, di ba? Ito, palagay ko, hindi palagay ko, ako'y naniniwala, totoo ito sasabihin ko, bagamat opinion ko lang to ha.
Ang laki ng inggit nito kay Sara. Selos to. Kasi panay ang lapit kay Marcos eh. Nagkikita sila ni Marcos. Nag-holding hands pa eh. Di gusto mo, holding hands mo rin si Marcos. Wala namang problema. Gusto mo, i-lips to lips mo pa eh. Hindi ko sinasabing tama mag-lips to lips ang kapwa lalaki ha. Hindi ko po sinasabi yon. Ang point ko lang, bahala ka sa buhay mo. Kung papayag si Marcos, i-lips to lips mo. Di, so be it. Pero huwag kang nagseselos. Eh, pinaplastic mo, eh, namimiss mo pa. Sobrang inggit mo, sobrang selos mo, sobrang insecure mo kay Sara. Naman, alam na ng taong bayan yan. Bagamat yan ay opinion ko lang, sa tingin ko, eh kayo nga, sige nga, sagutin ninyo ako, pati sa manunood ng replay na ito. Sige nga, sagutin niyo ako. Ito ba'y totoong namimiss na si Sara? O ito ay insecure kay Sara? O ito ay seloso kay Sara? Or binabakuran si Marcos? Ganyan eh. May mga taong ganyan. Ah, titingnan niya yung galawan ng kanilang leader, babakuran. Naku, tigil-tigilan mo. Bakuran mo yung nasa likod mo. Kayo magkabrad. Eh, inom lang ako. Namimiss pa. Sus!
Tumindi ang usap-usapan sa lahat ng relasyon ng dalawa ng tanggalan ng alokasyon ng confidential funds ang tanggapan ng OVP at ng Department of Education.
For the Vice President. I respect the Vice President.
I respect the Vice President, tinanggalan mo ng Maharlika Funds, tapos, ay, naku, ewan ko na, ayoko na magsalita.
As my Vice President, as my Secretary of Education, she has my full
As my Vice President, I respect her. As my Secretary of Education, I respect. Ganun ang ibig niya sabihin. She has my full support. Really? Eh, kinakalaban niya yung mga rebelde. Tinanggalan mo ng Maharlika Funds, paano nagkaroon ng support mo? Huwag mong sabihin, wala kang kinalaman na tinanggalan mo ng Maharlika Funds, ay ng Maharlika Funds, ng confidential funds si Sara. Hindi pala, ano, Maharlika pala sa inyo yun eh. <laughs> Confidential funds si Sara. Wala kang kamay doon? Eh, inutil kang speaker kung wala kang kamay doon. Ikaw ang leader eh. Ikaw ang speaker. Gumalaw yung nasa ilalim mo, hindi mo alam. Come on. Ginagawa mo kaming tanga, tambaluslos.
Dalawa lang yan. May kinalaman ka sa pagpapatanggal ng confidential funds niya or inutil ka. Kasi kung suportado mo si Vice President, dapat sinuportahan mo kung ano yung gusto niyang proyekto. At alam mo naman, hindi lang naman ngayon nangyari yan eh. Matagal nang kumakalaban sa rebelde si Sara. Paano nasa support? Asan ang support mo ron? Ni hindi mo pinagsabihan yung congressman mo, support? Support o support? Ano ko talaga to? Ayan, naglaho na tuloy daw yung Maharlika Fund. Hindi Maharlika Fund, confidential. Sabi ni Samnul, hindi tayo ginagawang tanga, Coach OLI, ginagawa niyang tanga ang sarili niya. Sa bagay, alam mo, pag malalaman mo ang isang tao pag malala na, naniniwala siya sa sarili niyang kasinungalingan. Yun. Malapit ka na, Brad. Pagka ganun ka, Brad, malapit ka na, ingatan mo yun. Pag alam mong sinungaling yung sinasabi mo, tas pinapaniwalaan mo, <laughs> malapit ka na. Ay. Wag na sana magpabudol ulit si VP Sara. Ay, sana. Hindi, simple lang yan. Listen sa tatay. Kaya ito, lagi kong pinapayo, makinig kayo sa tatay kasi ang tatay ay may wisdom yan. Kung si Sara nakinig, hindi ko po sinisisi, susuportahan natin si Sara, hindi po natin dinidiin. Pero kung si VP Sara nakinig sa tatay, wala tayong problema. Ito naman kasing mga vloggers, isa pa to eh. <laughs> Well, anyway, nabudol din daw. Eh, ginatungan nyo pa si VP Sara, eh, instead na kinausap ninyo. Oh, ma'am, sabit yan, wag na dyan. Nagsalita si Tatay Digong eh. Yung, I'm talking about the DDS ha. Wala eh, ginatungan pa. But anyway, andyan na yan eh. Ayoko nang sisihan, magtulong-tulong na lang tayo, suportahan. Pero tama, wag na tayong papabudol ulit ha. Kasi pag ginawa mong paulit-ulit yung pambubudol, sabi nga ni Banat By, tanso ka. <laughs> Ay, ulit-ulitin mo yung mali. O, anong klaseng tao ka? So, wag na papaulit-ulit ha.
Support. I don't know what I have said or done to attack her. Please identify those accusations, if any.
Please identify those accusations if any. Ang dami nag-live na vloggers. Na-live ko na rin yun. Ang dami mong ano eh. Yung accusations na yun. Di ba?
Well, anyway, ikaw may hawak ng mic eh, di ba? Oo. Tapos nasa likod mo pa ata yung, nasa gilid mo pa yung mga congressman mo, eh, ang lakas mo. <laughs> Ha? Pero tatandaan natin, kahit malakas ka sa presidente, kahit malalakas siyang nasa tabi mo, ang taong bayan hindi tanga. Yes, nabudol sila, pero malamang natuto na yun. Hindi na mabubudol ulit yun. Ha? Hindi natin sila masisisi kung sila ay hindi na naniniwala sa sinasabi mong yan. Sinuportahan si Sara.
Kung nakikinig sa mga marites o kung kanino tinutulungan niya, that's up to her. So, ito lang po, namimiss ko siya kasi dati marami kami magkasama.
Grabe ka plastic nitong Namimiss ko siya dahil dati lagi kami magkasama. Aroy. Pasensya na po. That is my opinion. Ka-plastic mo. Ka-ipokrito mo. Hindi, pasensya na po kung mali ako ha. No, pero kayo na lang. Kung manonood kayo ng replay, ilagay nyo nga. Naniniwala ba kayo sa sinasabi niya? Susuportahan niya si Sara? Namimiss niya?